Utak ng pagsabog sa Marawi City Gymnasium noong twenty twenty-three, patay sa encounter kontra Army sa Lanao Sur. Iniulat ito ng first Infantry Division. Kinilala ng military ang nasawing D I Maute Group member na si Najib Laguindab alias Abu Jihad at naaresto ang dalawa niyang mga kasamahan. Nangyari ang engkwentro sa Barangay Padas, Payag, Pagayawan, Lanao del Sur. Si Laguindab ay bahagi ng grupo na nagpasabog ng bomba sa loob ng Mindanao State University at ikalawang miyembro ng Maute na na-neutralize ng pamahalaan. Patay naman ang isang sundalo ng first Tabak Division matapos ang labanan nitong weekend. Na-recover ng Army ang isang M sixteen rifle, isang caliber forty-five pistol at mga bala, pati na tatlong improvised explosive device.